Welcome to vlog ngayon. Nandito tayo sa bahay.
Di ba maasim?
Dito lang po.
Ay, ang
Dito po tayo. Bahay lang. Ito.
Ano ba yan?
Ito yung pinsan ko at ito yung mama ko yan. At ito si tita ito.
Thank you.
Ito.
Thank you.
At ayan papa ko.
Yan, buk na.
Ito po. Ngayon sa vlog na to, ito.
Hmm, bunutin mo.
Thank you.
Dito tayo ngayon. Dito na in-upgrade na yung bahay namin.
Hello, silali mo. Wala na. Yung silali mo, nalaglag.
Andun pa yung mga anak ko, mabait sa'yo ah. Sa akin, puro salbahe.
Dati dito yung bahay namin. Dito lang yan. Tapos dito yung bubong.
Paano galing paggalit?
Nakakabit yan dati. <laughs>
Thank you.
Dito yun. Diyan lang po. Lalabas tayo. Dito tayo yung bubong namin dati. Tapos dito kinabit. Tapos ito na ngayon yung bahay namin. Shout out. Tapos dito lang.
Kailangan
Kaya bye-bye sa inyo.